Guys, good morning. May tuturo nga pala ako sa inyo guys. Pag umuulan, kasi umuulan ngayon, tingnan nyo yung side mirror natin. Ganyan yung ano niya, tsura niya kapag umuulan, malabo. Ngayon, tuturo ko sa inyo yung diskarte kung paano palinawin to. Gamit lang yung ating toothpaste. Kuha tayo ng toothpaste ito. Toothpaste tayo dito. Kahit anong toothpaste guys. Yan. I-ano lang natin dito sa kanyang, yan. Kahit anong toothpaste, tapos dito para tingnan nyo yung diferensya niyan mamaya. Tapos pupunasan natin yan para makita nyo yung ano. Yan. Diba? Punasan natin. Yan. Kabila. Ganito lang yung ginagawa ko pag ano, ganito na maulan, lalo malayo-layo yung biyahe nyo. Ganituhin nyo lang. May toothpaste. Tapos punasan nyo. Tingnan natin para makita nyo. Dumi pa yun. Ayan. Ayan, tingnan nyo yung linaw ng punasan lang. Ayan. Tapos babasain natin. Tingnan nyo ah. Oo. Oo. Kasi pag naulanan, pag tinatamaan yan, oo. Alam mo, lalong lumilinaw, oh. Kabila. Oo. Hindi siya naiiwan yung ano niya. Hindi naiiwan yung bilog-bilog na ano ng ulan. Oh. Ganun lang guys. Para kahit malayo yung biyahe nyo, mahirap kasi pag ayan oh, oh. Ayan nyo, hindi naiiwan. Ayan. Di ba? Ang linaw pa rin siya. Yan guys. Maraming salamat. Oo. Yun lang. Napaka-basic lang. Ayan oh, linaw na oh. Kahit sa maulan, lalo malayo yung ano nyo, biyahe, hindi mahirapan yung ano. Yan guys, kung nakatulong tong video nito, pa-like na lang, tapos pa-subscribe na lang sa mga hindi pa nakasubscribe. Magandang buhay!